Good morning guys, ako nga pala si Niño Godio at i-share ko yung tungkol sa high blood pressure. Ano nga ba ang dahilan ng pagkakaroon ng high blood pressure? Karaniwan, ang high blood pressure ay nagde-develop over time dahil sa ating unhealthy lifestyle. Lalo na kapag hindi tayo palaging nag-e-exercise. Ito ang mga habits na nakakasira sa ating endothelium at maaaring mag-cause ng high blood pressure. Una, mataas na kolesterol sa dugo. Tumataas ito kapag ang katawan mo ay sobra sa carbohydrates, trans fats at saturated fats. Nakukuha sila sa ating mga kinakain kagaya ng pastries, dairy products, meat products, pastas, potatoes, soft drinks, and other fast foods. Pangalawa, family history. Maaring mamana mo ito sa iyong pamilya na meron ding high blood. Pangatlo, high sugar levels. Kapag ikaw ay may diabetes, most likely ikaw ay mag meron ding high blood pressure. Sunod, yung paninigarilyo, kahit, kahit na yung vaping, no? Pwede din siya maging cause ng hypertension. At ang panghuli, yung physical inactivity. Kapag ikaw ay hindi mahilig mag-exercise, ang regular exercise ay nakakatulong to keep our heart and blood vessels strong. Therefore, it helps lowering the blood pressure.